Alam nyo ba mga ka-aBENGers, biglaan ang pagluto ko ng sarsyadong tilapia dyan sa video na yan. Wala talaga sa meal plan. Wow, may meal plan pa talaga ang lola nyo ha. Galing kasi ako sa appointment. Then sabi ko, dadaan nga sa Chinese store dahil may ilan akong bibiling mga pansahog. And then of course, dahil halos magkatabi lang naman ang Chinese store at yung sa appointment ko. E nasa cart ko na yung isang pack ng frozen tilapia na three pieces for seven ninety-nine. Then, napadaan ako sa mga lutong ulam nila at nakita ko nga ang fried tilapia na twelve ninety-nine for two pieces. Napaisip ako at ilang beses na pabalik-balik kaya ang sabi ko, alin? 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 Alin ang pipiliin ko? Sabihin kong alin, abay, napakanta pa ang lola nyo. <laughs> Kasi nga naman, kinumpare ko yung luto na na twelve ninety-nine for two pieces at frozen for seven ninety-nine na three pieces. On that time, syempre, kailangan mag-decide ng lola nyo, di ba? Winner! Ang pritong tilapia. Ngayon, kung kayo ang nasa sitwasyon ko, mga ka-aBENGers, ano ang pipiliin nyo? Yung twelve ninety-nine for two pieces na fried na or yung seven ninety-nine for three pieces na frozen? Paki-comment naman ha, and thank you sa pagsubaybay sa mga video at mga lutong ka-aBENGers.